Sa ating nakaraang episode ay binisita nga natin ang isa sa pinakamagandang talon na meron tayo dito sa Mindanao, specifically dito sa may Baganihan, Marilog District, ang Usambak Falls. At kami nga ay nasiyahan at napamangha sa napakagandang talon nito at hindi nga napigilan na aming kasama na si Makoyski TV na tumalon at mag-enjoy sa napakagandang talon na ito. Kasama ko nga pala si Jayla Cuachero, Makoyski TV, Miko, and Tomyang Lagan. Hindi lang nakaligo si Tomyang Lagan kasi giniginaw doon sila, but nevertheless, enjoy na enjoy kami sa kakaligo dito sa Usambak Falls. And for this episode, isa na naman pong talon ang aming napuntahan at isa din ito sa ipinagmamalaki ng Baganihan Marilog District. Tara, samahan niyo ang aming team at sabay-sabay pa rin nating tuklasin at mag-e-enjoy sa napakagandang talon na to, ang Torres Falls. Let's go!
Kaya ako sa mga flying dito, no?
Ha?
Huwag yun dalan, sir.
Oh. Dili ang kaning gagi diri ko ano ginagagi diri. Alright, so papunta na kami ng Torres Falls. Sinasabi ko kanina, estimate na sa mga 10 to 15 minutes lang na lakaran. <coughs> Ang lamig kasi ng tubig kanina. <coughs> Sama ko pala si Miko. Yan.
No vlog.
Sa usapang basketball, wala na kayong dapat.
Kung sa kapanahonan mo noon, si ano?
Kasi kinakatakutan nga ako na. Meron kaming <clears throat> local guide dito papuntang Torres Falls mga boss. Ito, yung mga aso. Ayan o. So, tinuturo sa amin kung saan kami dadaan. Buban nga po na ba? Iba din talaga ang trip ni Makoyski TV oh. At eto pa. Ito mga boss, meron ako ipapakita sa inyo na parang punong kahoy. Hindi ko alam kung ano. Alam mo itong ang sunod na klase na kahoy. Mika, ni Mika. Ano?
Kamo sig agi diri ba? Wadyo ko balon sana Nara?
Yan, nakahoy. Ano yan? Kahoy pa rin yan.
Kahoy pa rin to. Ano yun, saan yun? Oh, good oh. Oh. Taas.
Mahogani? Di ko sure.
No?
Mahogani?
Okay, ano?
Mahogani? Di ko sure.
Sa aming pagpapatuloy, ay hindi namin inaasa na nag-iba pala ang trail na dapat namin puntahan at hindi namin malaman kung saan kami dadaan.
Wala ganyan sa ko eh. <clears throat> Okay, a new revelation. Yung trail namin papuntang Torres Falls, di namin akalain na meron pa silang dinevelop pa na ibang area. Gagaya nito. So may mga cottages. Then meron din siyang ganyan, no?
Sa puntong ito, meron kami nakitang falls at hindi namin alam kung ano ang pangalan. Kasi nga, nawawala kami sa dapat naming daanan.
Ayan. So, actually bago to siya mga boss. Dati wala to eh. And medyo maganda din siya. Kasi nag-effort din talaga siya naglagay ng ganito. Ayun, so parang may mini tambak doon.
Sa puntong ito, hindi na talaga namin alam kung saan ang daan papuntang Torres Falls at napansin din namin na dinidevelop din nila ang area na to na para bang iniimbitahan kami na maligo dito.
So, may nagluluto din diri oh. Ayun. Mga boss, mayroon kaming konting problema. Ayan, so ang problema namin, since nabago yung trail, di na mahanap yung daan papuntang Torres Falls. So, malaking pasalamat namin sa aso. <laughs> Sa mga ero. Tudluan mi asa yung moagi. So, dito mi. Yun, doon. Yan. So, mahirap talaga mga boss kung magte-trail hike ka tapos wala kang alam sa mga signs and yung mga signals or yung mga yun nga, signs na saan pwedeng dumaan, masaagi ka mga boss. And then yun, at least pero tayong konting kaalaman, konti lang naman, hindi naman yun kalaki ang kaalaman, pero yun. <clears throat> Alright mga boss, so medyo natagal kami hanapin yung trail papuntang Torres Falls, and laking pasalamat namin dito sa mga aso na to. <laughs> Yan. Si Blackie and then si Whitey. <laughs> So nakita na namin yung parang tuktok ng Torres Falls, and then dyan. So mapapansin nyo may malaking bato. Ibaba, sa baba niya, yan na yung Torres Falls. Ayan.
Alright, so dito na kami sa gilid ng Torres Falls. So bababain lang namin to yan mga boss. Oh. Ayan, si Miko. Yun po yung ibang kasama ko mga boss. Ayan. So malapit na kami. Medyo nahirapan lang kami dun sa taas konti kasi medyo malaki yung pagbabago ng trail. Medyo na, meron nahawan ba. So nawala yung dating dadaanan namin. So mabuti na rin yung mga aso. Nice. Oh, suga sa tubig ron eh. Suga sa tubig ron eh. No. Grabe ko suga eh. Tara mo guys. Experience na ba? Suga eh. Oh. Oh. Grabe, amazing mga boss. Kung nakikita nyo lang yung nakikita ko. First dalawang chance na nakapunta ako dito, hindi ito ganito kalakas. At ngayon, grabe, sobrang, sobrang ganda. Kung maganda ito dati. Ngayon talaga sobrang ganda. Papakita ko sa inyo, tingnan nyo. Woo! Hindi yan ganun kalakas dati mga boss. Woo!
At sa pangatlong pagkakataon, muli ko itong nasilayan, itong napakagandang Torres Falls. Ngunit paulit-ulit pa rin akong namamangha sa sobrang ganda nito. Naku, lalong-lalo na ngayon na sobrang lakas ng agos ng tubig. At ewan ko ba bakit anong meron dito sa Torres Falls at gandang-ganda talaga ako dito.
Grabe, ito yung itsura niya sa malapitan mga boss. Yan. Grabe, sobrang ganda ng Torres Falls. Okay, sa mga nagtatanong paano makapunta dito mga boss. Una, pumunta muna kayo ng Usambak Falls. And from Usambak Falls, I think yung lakad namin kanina mga 30 minutes yun. Kasi medyo nawala kami konti sa trail kasi medyo nag-iba yung trail. Nevertheless, nakita din naman namin yung trail pababa dito. Yun lang, doon lang kami nahirapan. But yun na. So mga 30 minutes lang from Usambak Falls papunta dito. And then kung papahintulutan tayo ng oras at saka panahon, baka puntahan pa namin yung sa baba na cascading falls or cascading, basta cascading falls. Sumpay lang gyapon na siya diri mga boss. Okay. So dito lang ito sa Arakan, Cotabato, may Marilog District.
So, lalapit kami dun mga boss. Kaya si Makoy. Woo! Dito. Woo! Toy. Oy. Ito.
Ah, oh. <laughs> Tawa ko. Tama ka ng kahoy. Katawa ka tong kahoy. <laughs> Danlog na rin.
Wala, slide ko.
Ay, slide.
Ano dito?
Kanana daw gahi ba? Paul.
Woo!
Sakit sa tenga. Masakit sa tenga.
Alright, so tapos na kami dito sa Torres Falls mga boss, and time check is already 11 a.m. So napagdesisyonan ng team na hindi na lang muna kami tutuloy sa cascading kasi estimated na sa isang oras pa yung trekking. So kung pupunta kami doon, umabot kami ng alauna. Halimbawa lang, liligo, anong oras na kami makabalik. So pagpaliban lang muna namin yung cascading, so babalik lang kami sa Osambak and doon kami nag-chill-chill for the last time na bago kami uwi doon sa Davao. <laughs> Okay, so yun, ganda ng Torres Falls.
Tama lang, ito, nasira oh.
At dito ko na siguro tatapusin mga boss yung aming adventure dito sa may Osambak Falls and Torres Falls. And siguro napanood nito ng dalawang part, part 1 Osambak and part 2 dun sa Torres Falls. Okay? So maraming maraming salamat mga boss sa patuloy niyo pong panonood at pagsuporta dito sa ating YouTube channel. And please, don't forget also to click the subscribe button and bell notification para maging updated kayo sa mga video na i-upload natin. Okay, once again, maraming maraming salamat at kita-kits sa susunod kong vlog. Bye-bye! Bye-bye na, bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!
Bye!
Bye!
IPhone, no? Tama. iPhone gani kami.